Guni-guni T V.
Ikikwento ko sa inyo ang nakakatakot kong karanasan. Taong twenty ten nang nangyari ito. Ako si Irish, twenty-four years old, nakatira sa Sampaloc, Manila. Nagtapos ako ng kursong Business Management sa Arellano University sa Legarda. Nang graduate ako ng college, naghanap agad ako ng trabaho. Mahirap ang buhay namin, kaya gusto ko nang makakita agad ng trabaho para makatulong sa papa at mama ko. Kahit graduate ako ng college ay nahirapan akong maghanap ng trabaho. Sa dami ng aking mga in-applyang trabaho ay walang bakante o kaya'y tatawagin na lang daw. Parang nawawalan na ako ng ganang maghanap ng trabaho. Isang araw, inutusan ako ni nanay na magbayad ng kuryente sa Meralco. Habang nakasakay ako ng jeep, napansin ko ang karatula na nangangailangan sila ng kahera. Inisip ko na mag-apply muna habang nag-aantay ako ng tawag sa ibang kumpanya. Pagkabayad ko ng kuryente, umuwi agad ako para magpalit ng damit. Nakapambahay lang kasi ako kanina. Sumakay uli ako ng jeep papunta sa pag-a-applyan ko ng trabaho. Pagpasok ko sa pinto ng restaurant ay iilan lang ang mga kumakain. Nagtanong ako sa isang waiter. Tinanong ko kung sinong may-ari ng restaurant. Tinuro sa akin ng lalaki ang nakatayong babae. Yun daw ang may-ari. Lumapit ako. Inabot ko sa kanya ang aking resume. Tinignan niya ito. Nagulat ako nang sinabi niya na mag-umpisa na raw ako bukas. Minimum daw ang sahod. Tuwang-tuwa ako. Sa wakas, may trabaho na ako, sabi ko sa sarili ko. Nagpasalamat ako sa may-ari at naglakad na ako pauwi. Sinabi ko kay mama at papa na may trabaho na ako. Alas diyes hanggang alas sais ng gabi ang pasok ko. Halos hindi ako makatulog ng gabi na yon. Excited kasi ako. Kahit na konti lang ang tulog ko, maaga pa rin ako nagising. Alas siyete ay gising na ako. Alas otso pa lang ng umaga ay umalis na ako ng bahay. Pagdating ko sa restaurant, ay andun na ang mga empleyado.
Tinawag ako ng isang babae at tinuruan niya ako. Mga thirty minutes lang akong tinuruan ng babae ay natuto agad ako. Alas diyes na ng umaga nang dumating ang may-ari ng restaurant. Nang dumating ito sa restaurant ay meron akong napansin na isang babae. Nakaupo ito sa isang sulok. Naisip ko na baka isa rin siya sa mga nagtatrabaho. Marami kaming nagtatrabaho dito. Ang mga tagaluto ay alas sais ng umaga pa lang ay nasa restaurant na sila. Maraming iba't ibang putahe kang pagpipilian. Bago pa lang daw itong restaurant. Tatlong buwan pa lang daw ito. Bagong gawa ang building. twenty floor ang taas nito. Ang restaurant ay nasa first floor. Marami raw kumakain dito, sabi ng isa kong kasama, lalo na raw sa tanghali. Alas diyes y medya pa lang ng umaga nang mag-umpisang magpasukan ang mga customer namin. Nang napatingin uli ako kung saan nakaupo yung babaeng nakita ko kanina, andun pa rin siya. Nakatingin siya sa akin. Parang tumayo lahat ang balahibo ko sa katawan. Nang may lumapit sa akin isang waiter, binayaran ang kinain ng isang customer. Kaya nawala na ang atensyon ko sa babae. Naging busy na kaming lahat dahil sa dami ng kumakain. Mga alauna na na ako ng hapon nang nakakain ng tanghalian sa sobrang dami ng aming mga customer. Nang pauwi na ako, mag-aalas sais media na siguro ng gabi yon. Nang papalabas na ako ng pintuan ng restaurant, nakita ko na naman ang babaeng nakaupo. Sino kaya yon? Ang sabi ko sa isip ko. Mga isang buwan na rin ako nagtatrabaho sa restaurant nang muli ko uli itong nakita. Ang babae na nakaupo na may itinuturo ito sa bandang C R ng restaurant. Nagsasalita siya pero hindi ko marinig. Naglapitan na ang mga waiter kaya nawala na uli ang atensyon ko sa babae. Nang balikan ko ng tingin ang babae ay wala na siya doon. Araw ng sahod nun, alas otso na ng gabi ay nasa restaurant pa rin ako. Hinihintay ko pa kasing tawagin ang pangalan ko ng amo namin. Nang makita ko na naman ang babae na nakatayo sa tabi ng C R.
Gulat na gulat ako nang nakita ko siya. Nangingilabot na naman ang buo kong katawan. Nakaramdam na ako ng takot. Lumapit ako kay Ana, isa sa mga kasamahan ko. Kilala mo ba ang babaeng yon? Tanong ko kay Ana. Sinong babae? Sagot ni Ana. Tinuro ko kung saan nakatayo ang babae. Pagturo ko, wala na siya ron. Tinawag na ang pangalan ko, kaya pumasok na ako sa loob ng opisina namin. Sumahod ako ng seven thousand. Tuwang-tuwa ako ng araw na yon. Ang takot ko kanina ay nawala nang nahawakan ko ang aking unang sahod. Bago ako umuwi, ay bumili ako ng isang buong manok at pansit para ipasalubong sa amin. Tuwang-tuwa sila mama at papa. Binigay ko kaagad kay mama ang tatlong libo at kay papa ay five hundred at five hundred din sa aking kapatid na lalaki. Ang iba naman ay ibibili ko ng gamit ko. Nang matutulog na ako, sumagi sa isip ko ang babae. Ano kaya ang tinuturo ng babae sa C R? Ano kayang meron dun? Yung C R na tinuturo ng babae ay C R ng mga customer lang yun. Iba kasi ang C R naming mga empleyado. Kaya simula nang nagtatrabaho ako sa restaurant ay hindi pa ako nakakapasok dun. November ten nang arkilahin ang restaurant, kaya kailangan naming mag-overtime lahat. May isa kaming customer na magbe-birthday, alas singko ng hapon hanggang alas diyes ng gabi. Busy kaming lahat. Marami kasing bisita ang birthday celebrant. Alas nuwebe ng gabi, nang sumulyap ako sa aking relo. Pag-angat ko ng ulo ko, ay ando na naman ang babae. Kinakawayan ako. Nararamdaman ko na lamang na papalapit na ako sa kanya. Nakita ko na papunta siya sa C R. Bakit parang may humihila sa akin na sundan ko siya? Nang nasa pintuan na siya ng C R, ay bumukas ang isang pinto. Nagulat ako nang pumasok siya sa loob. Nagpatuloy na naman ako sa paglakad nang makita ko sa loob ng C R na may dalawang lalaki at isang babae. Umiiyak ang babae at nagmamakaawa na ito.
Ni-rape siya ng dalawang lalaki. Ang babae ay pinatay. Takot na takot ako sa mga nakikita ko. Gusto kong tulungan ang babae pero wala akong magawa. Hindi ako makaalis sa kinatatayuan ko. Parang nakadikit ang mga paa ko. Sumisigaw ako ng walang boses. Kitang-kita ko na pinatay nila ang babae at nilagay nila sa itaas ng kisame ang bangkay nito. Ang babaeng kumakaway sa akin kanina ay nakita ko na umiiyak. Tulungan mo ko, pinatay nila ako. Parang mawawalan na ako ng malay ng mga oras na yon. Sobrang takot na takot ako. Ang babaeng pinatay ng dalawang lalaki ay ang kumakaway sa akin kanina ay iisa pala. Nang biglang may sumigaw ng, "Hoy, bakit nandyan ka? Uwian na," ang sabi ng kasama ko. Hinila niya ako. Pinainom ako ng tubig ng mga kasamahan ko sa trabaho. Putlang-putla raw ako. Nanginginig ako sa takot. Kwinento ko sa kanila ang nangyari at natakot silang lahat. Umuwi ako ng parang wala sa sarili. Nang gabing yon, napanaginipan ko na naman ang babae. Nasa tabi raw siya ng aking kama. Umiiyak, tulungan mo ko. Ituro mo sa kanila kung nasaan ang aking bangkay, sabi ng babae sa aking panaginip. Nang bigla akong magising, takot na takot ako, hindi na ako nakatulog. Naisip ko, bakit siya sa akin nagpapakita? Marami namang mga nagtatrabaho sa restaurant. Hindi ako nakapasok ng araw na yon dahil sumakit ang ulo ko, para akong nanghihina. Kwinento ng mga kasamahan ko sa may-ari ng restaurant ang nangyari kagabi sa akin. Kinabukasan, pumasok ako sa restaurant na may takot pa rin. Kakausapin ko ang may-ari ng restaurant na buksan ang itaas ng kisame. Baka andun nga ang bangkay ng babae. Hindi malaman ng amo ko kung ipapabukas niya ang kisame at kung maniniwala ba siya sa akin. May mga kasamahan din ako na nakakaramdam na parang laging bukas ang gripo sa C R. Pero pagpasok mo ay hindi naman. At yung iba naman ay sinisitsitan. Nagsara muna kami ng araw na yon at pinabukas ng may-ari ang kisame sa C R. Napasigaw kaming lahat nang may nakita kaming mga nahulog na buto ng tao.
Nangilabot kaming lahat sa nakita namin hanggang nakuha na lahat ang mga buto. Inilagay sa sako ang mga buto. Habang nilalagay ang mga buto sa sako ay nakaramdam kami ng malakas na hangin sa loob ng restaurant at unti-unti itong nawala. Maya-maya lang ay may dumating na isang pari at binendisyonan ang buong restaurant. Nang narentahan pala ng amo namin ang restaurant ay dalawang taon na itong bakante. Palaisipan sa aming lahat kung sino kaya ang babae na yun. Magmula nang nakita ang bangkay ng babae ay hindi na ito nagpakita sa akin. At wala na ring nararamdaman ang mga kasamahan ko sa restaurant. Sa ngayon na hindi na ako doon nagtatrabaho. Manager na ako ngayon ng isang malaking restaurant sa Makati. Hanggang dito na lang po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.